Morning mga idol. Gasgaspuwet. Sarap matulog. <laughs> Woo! So ngayong araw Sunday, meron tayong gagawin challenge na naman mga idol. <laughs> Sama tayo sa Ultra Epic Ultra Epic Ride na organized by ZAFCO. Shout out Sir William Parel. Sasali ko tong aking uh, folding bike <laughs> sa Ultra Epic Ride. So meet up place namin ay sa I B T. Siguro tama-tama pagdating ko doon, laspag na ako. <laughs> I B T.
Good day mga idol, GasGaspuwet, at welcome back sa aking channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, aba gawin mo na. Sa vlog na ito mga idol ay ikukwento ko sa inyo ang aming ginawang Ultra Epic Ride. Bago nga pala ang lahat, ano nga ba ang Ultra Epic Ride? Kwento ko muna sa inyo ang history ng ride na ito. Ito ay nag-umpisa lamang last year, May twenty twenty-three, collaboration ride ng ZAFCO at TeamXcited. Ito ay may distance na one hundred fifty-seven kilometers at total ascent na more or less three thousand six hundred meters elevation. Ito ay ang pinagsama-samang iba't ibang klase ng bike adventure, kaya ito tinawag na Ultra Epic Ride. Ngayong taon naman ay muling isasagawa ng ZAFCO at syempre open na para sa lahat ng siklista na gustong sumama at mabudol tulad ko. At ito naman ang route map ngayong taon. Kung inyong napansin mga idol, ay binago ang ruta dahil hindi kakayanin tapusin ng isang araw ang Ultra Epic Ride base na rin sa naging experience ng mga naunang sumabak nung nakarang taon. Kaya sa bagong ruta na ito ay ikukwento ko sa inyo ang aming naging karanasan kung paano namin natapos ang Ultra Epic Ride twenty twenty-four. Ang umpisa ng aming ruta ay sa I B T Divisoria, papunta ng Anuling at aming babaybayin ang West Coastal Road ng Zamboanga City hanggang sa makarating kami sa entrance ng Pamucutan. Dito sa unang stop ay nag-regroup muna kami para mag-refill ng tubig at bili na rin ng pagkain para hindi kami gutumin at kapusin ng lakas sa mga ahon na aming dadaanan. Pagkatapos ng konting pahinga ay tumuloy na ang grupo mula sa Pamucutan, papasok ng Anuling at didiretso ng Santa Rita. Dito mga idol ay mag-uumpisa na ang mga matatarik na mga ahon ng Ultra Epic Ride twenty twenty-four.
Vlog, welcome to my vlog. Budol, budol, budol. <laughs>
Warm up pa lang galikil.
Di pa pacing. Mas straight. Kabaya kita kol, no? Pwede volve.
Kabaya, pwede volve.
Cuanto percent ya kel?
Tiki banda o, bada ya lang tiki.
<laughs> Kol, tiene maro kol. <laughs>
Habang inaahon ko ang daan na ito mga idol, bigla akong sumemplang. Kumalas kasi ang kadena sa chainring dahil sa bumuka ang isang link ng kadena.
Eh, pasa.
Kaya medyo na-delay ang aking pag-ahon dahil inaalala ko kung kakayanin pa ba ng aking folding bike na tapusin ang kakaumpisa pa lang na Ultra Epic Ride na ito.
Ay, isa pa. Paa, mata Kadena.
Pagkatapos ng aming stopover sa Peakview ay dumiretso na ang grupo sa Sitio Fortunato, kung saan naman ay mararanasan namin ang mala-trail o cyclocross at matitinding pagtutulak para makarating naman kami sa Sitio Zambales.
No choice. <laughs> Alakil kami otro ya pasa. Hmm. Sabroso man toma agua aqui. Chain na chain daw.
Dito mga idol ay pansamantala kaming nagpahinga at naligo sa malamig na ilog sa may likod lamang ng lumang bahay na tapat ng Zambales Elementary School.
Hello. Five minutes lang. Hello. Tiene ebidensya, Kol. Tiene ebidensya.
Pagkatapos naming maligo ay umarangkada na naman ang grupo sa mala trail, exi at downhill at napaka-technical na daan papunta ng Baluno, kung saan ay magtutulak na naman kami para makatawid ng bandera. Pagkatapos magpahinga ng grupo ay tumuloy na kami sa pinakamatarik na kalsada dito sa Zamboanga City, ang Gulod del Medio, kung saan ay may haba na five hundred meters at average gradient na twenty percent at maximum gradient na thirty-seven percent. Inyong saksihan mga idol ang mga ilang kuha ng aking action cam.
Mga braso.
T M F C.
Muruk. Willy boy. <laughs> Ito na. Dali ulit. Ah, dali pasa. Dapat ansina lang yun para di man wili. Oo.
Pagkatapos ng hirap at sakit na dulot ng Gulod del Medio, ay dumiretso na ang grupo sa may Pasonanca para sa aming tanghalian. Medyo late na nga eh. Pagkatapos ay didiretso na kami papunta ng Murok at tatawid na naman sa Mala Trail at maraming pagtutulak ng aming mga bisikleta papunta ng Brea, Lumayang, papunta diretso ng Hapa. Dito mga idol, nasa walo na lamang kami ang nagpursige na tapusin namin ang Ultra Epic Ride. Pagdating sa Hapa ay nag-regroup kami at sabay-sabay na para umahon sa Baluno Elementary School. Ibang Baluno ito mga idol. At lulusot kami sa Lanote. Dito ay dadaan kami sa walang dalawang pulgadang daan at medyo madilim na ang paligid dahil mag alas sais na ng hapon. Dito ay parang nasa wrong turn na ang paligid at nakakatakot kung ikaw lamang mag-isa. Kaya dito ay nag-antayan na kami para walang maiwan sa amin, para rin sa aming kaligtasan, baka may ma-rape pa sa amin dito. Sa mga oras na ito mga idol, ay nilulusong na lang namin ang daan ng Tolosa hanggang exit ng Gisaw hanggang sa marating namin ang highway. At papunta na sa finish line kung saan kami nagumpisa kaninang madaling araw sa I B T para tapusin na ang napakahirap na Ultra Epic Ride twenty twenty-four. Sa bawat pedal at bawat hinga, tayong walong natirang finisher ng Ultra Epic Ride twenty twenty-four ay nagpatunay na walang imposible. Ang ating lakas at determinasyon ay nagsilbing inspirasyon sa ating lahat. Isang taos-pusong pasasalamat kay Col William Parel, ang aming leader at gabay.
Shoutout nga pala mga idol, saludo ako sa lahat ng mga siklistang sumama sa Ultra Epic Ride twenty twenty-four. Kahit hindi na tinapos ang paglalakbay, ang inyong pagiging bahagi ng karanasan ay patunay ng inyong tapang at determinasyon. Mabuhay kayong lahat sa inyong pagmamahal sa pagbibisikleta. At ito si GasGaspuwet, at hanggang sa muli mga idol.